Bumoto si Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte sa kanilang mga probinsya kanina. Si PBBM iginiit na di dapat sayangin ang karapatang bumoto. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Pagkabukas pa lang ng presinto sa Mariano Marcos Memorial Elementary School, dumating agad si Pangulong Bongbong Marcos para bumoto sa barangay at SK elections. Higit kumulang 5 minuto lang ang tinagal niya sa pagboto at paghulog ng kanyang balota. Sa panayam sa media, binigyang diin ng Pangulo ang halaga ng barangay election sa midterm election, lalo na sa mga politiko.
Pag sinabi ng mga barangay na magde-deliver ako sa iyo ng 350 votes dito sa aking barangay, asahan mo 350 yun, totoo yun.
Ano po yung gusto? Kaya nga raw
O ano ngayon? So, BBM, yun lang ang trabaho ng mga barangay officials natin, ganun lang. So, yun lang po ang trabaho ng barangay officials. Hindi ba dapat tinatama nyo kung yun ang paradigm? Kung yun ang, alam mo yun, mindset ng Pilipino, di ba dapat tinatama mo yan? Bilang isang presidente, di ba dapat ikaw yung nagtatama ng mga pagkakamali? Ay nako, ano ba yan?
Mainit ang laban sa barangay level.
Second, sir.
Kung minsan, nagiging napakainit ang barangay election dahil talagang crucial yan at it is held at a very intimate personal level. And that's why sometimes nagkakainitan ng husto, kaya yun ang ating gustong iwasan.
So, ang sinasabi niya, mahalaga po ang barangay elections. Kaya po bumoto kayo. Bakit? Kasi po ang mga barangay officials po ninyo, yan po ang maghahatid ng mga boto ninyo sa mga magbabayad sa kanilang kandidato sa pagka-mayor, sa pagka-gobernador, sa pagka-congressman, sa pagka-senador, vice president at president. Si Zubiri, noong nakaraan, si Zubiri, sinabi niya na pumasok daw ang mga Espanyol sa Pilipinas at gustong makipagkaibigan at 500 years na daw po nating kaibigan ng mga Espanyol. Ngayon naman, ito na mga ating presidente, ang sinasabi naman eh, ang barangay, importante yan kasi pag nagsabi yan ng 360 votes sa isang mayor, eh real talk yan, 360 talaga yan.
Hindi ba ang kahalagahan po ng barangay is ganito? Ang mga barangay ay mga leader po ng inyong komunidad. Hindi po kayo kayang pamunuan ng kabisera dahil sa lawak ng kanyang nasasakupan. Kaya sobrang importante po ng mga barangay dahil ang barangay po ang smallest, pinakamaliit, parang sangay or part or uri ng gobyerno. If may araling panlipunan serves me well, sila po yung nagsisilbing leader sa inyong mga nasasakupan. At ito pong barangay ay para pong isang presidente. Oo, siya po ay gagawa kailangan ng programa sa edukasyon, programa sa transportasyon, programa sa kalusugan, programa sa sports, programa sa trabaho, at sa marami pang mga bagay. Para siyang presidente ng Pilipinas, kaya lang pinaliit lang yung kanyang nasasakupan. Pero executive po siya. Ang isa pong barangay chairman ay kaya pong magpatupad po ng mga ordinansa basta makakatulong sa kanyang nasasakupan. Kahit na walang approval yan ng kabisera o ng mayor, pero kapag ka nagdesisyon yan, parang presidente yan. Yan, maliit na gobyerno pero malaking kumita. Ay, grabe naman. Oh, so yun, tapos yung pong inyong mga kagawad, yan po ang hahalili sa inyong kapitan at bibigyan po yan ng inyong mga kapitan ng kani-kanilang mga komisyon or focused areas. Ano yan, kanya-kanya po yung mga kagawad na yan para rin po silang mga kongresista at mga senador. Para magkaroon po ng order itong maliit na lugar na ito, magkakaroon po kayo ng mga tanod dyan. Yun po ang magsisilbing parang mga pulis or mga gwardiya ninyo, tagapamayapa, tagapanatili po ng kaayusan sa inyong barangay. At bago po kung kayo po ay merong hindi pagkakaunawaan, ang barangay po ang magsisilbing lugar kung saan didinggin ang inyong reklamo, pag-aayusin kayo sa pamamagitan ng lupon, at kung hindi na po maaayos ang inyong gusot, eh, ididiretso na po natin yan sa mga korte sa ating siyudad.
Hindi ba, sa pagkakaalam ko, ganun ang trabaho nung. Pero according to BBM,
Binigyang diin ng Pangulo ang halaga ng barangay election sa midterm election.
Ayan, ayun daw. Ito daw po ang halaga ng barangay elections. Ang halaga po ng barangay elections ay konektado sa midterm election.
Pag sinabi ng mga barangay na magde-deliver ako sa iyo ng 350 votes dito sa aking barangay, asahan mo 350 yun, totoo yun.
Ano po yung gusto? Kaya nga raw mainit.
Ayun na, klaro ah. Klaro ah. Kayo mga barangay chairman, alam nyo na ah. Alam nyo na, kailangan mag-deliver kayo ng mga boto ha.
Ang laban sa barangay level.
Second, sir.
Kung minsan,
I mean, real talk yan. Totoo naman yan. Totoo naman yan. Pero sana hindi nyo na sinasabi yan. Sana kaplastikan man lang, sinabi nyo na importante yung barangay dahil hindi po tayo, kumbaga kami po sa ehekutibo, eh, hindi po namin kayang abutin lahat ng mga maliliit na mga lugar dito sa Pilipinas. Inaasahan po namin yung mga barangay officials niyan na magsisilbi naming representante, mag-apapaabot ng tawag dito ng totoong gobyerno sa bawat isa sa inyo. Dapat ganun eh. Pero iba eh, iba eh.
Nagiging napakainit ang barangay election dahil talagang crucial yan at it is held at a very intimate personal level. And that's why sometimes nagkakainitan ng husto, kaya yun ang ating gustong iwasan.
Aminado rin si PBBM na dahil sa init ng laban, may mga kaso pa rin ng vote buying sa mga barangay. Kaya payo niya sa mga botante.
Huwag nyo naman itatapon ang inyong karapatan na makapili ng mga inyong mga barangay official.
Eh talaga? Oh ha, wag daw kayong bumili ng magpabenta ng boto. Sir, kung walang magbebenta ng boto, sa tingin mo nanalo ka? Nagtatanong lang ako ha, kasi matatandaan ninyo, meron mga kumakalat na mga pictures nung nakaraang eleksyon na isa mga bag, apakarami bundle-bundle na pera, tapos ano yung poster nila na doon. Eh, na ano ko lang. O, ya, ganyan sana. Kahit man lang sana kaplastikan, kahit alam naman natin hindi totoo. Sana ganyan yung statement mo kanina na huwag niyong ipagbebenta yung inyong mga boto, bla bla bla. O sana kanina din nung tungkol doon sa mga barangay, sana kahit na <laughs> ang talaga namang trabaho ng mga barangay chairman para sa inyong mga politiko ay mag-deliver ng boto, eh sana sinabi mo na rin yung kahalagahan ng barangay sa kanyang community. Sana ganun.